Good morning guys! Ayan guys, Wednesday morning dito sa amin. Samahan niyo ako guys, tayo ay mamitas ng kamatis. Ay sayang kay malamig na. May mga, may bunga pa. Oh, ayan guys, oh. Oh, diba? Mayroon pang bunga. Sayang. Hmm. Ayan. Ayan guys. Ito na yung aking napitas guys, oh. <laughs> Ang dami, di ba? Sayang, pahihinugin natin guys. Ayan, tapos na mamitas guys. Ito na yung aking napitas. Lagay natin sa ano. Ayan guys, oh, di ba? Ang dami. Ilalagay, oh, ilalagay ko lang dito guys. Ay, naku, nalaglag. Ilalagay ko lang dito guys sa table. Mahihinog lang siya. Oh, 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 no. Kasi, help mama. Ayan.
Hello.
Lalagay ko lang dito sa table. <laughs> Ayun na, kunin mo yun. O, diba? Marami pa akong nakuha guys. Ayan, nag-moist siya, oh. Ayan, green. Ay, huhugasan pala. Kasi, oh, ano? Hugasan ko pa pala to guys. Kasi yung iba, ano, nakasayad sa ground, sa lupa, madumi. Ayan, nakarami rin guys. Kinuha ko na kahit maliliit. Kahit hilaw, kinuha na rin. Kasi malamig na dito sa amin. Masisira lang din naman doon sa puno, sa kanyang puno. Kaya ayan. Papahinugin lang dito sa table guys. Ganyan lang. Para hindi masayang ang ating tanim. O, diba? Ang dami. Yeah.
Ayan, eto na guys ang aking napitas. Bali, ito na yung pinaka huling harvest guys. Ayan, kinuha na kahit green pa siya. Kasi sayang lang din, masisira lang sa kanyang puno. Ayan, lalagay lang natin dito sa table guys. Mahihinog lang yan. Kusa. Yan lamang guys. Thank you for watching. Please guys, don't forget to like and subscribe. Bye!